So guys, kung naalala nyo si Jeric, yung bata na nakatira doon sa isla na yon, na pumapasok dito sa mainland, na pinagawa natin ng bahay para
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel. Sa ating video ngayong mga ka-idol, may panibagong channel na naman tayong i-review, ang channel ni Sir Jayson Tesorero. Nag-join ito noong bulan ng September 8, 2021, at may video views itong umaabot ng 69,549,155, at may subscribers itong umaabot ng 653,000. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade ng kanyang channel. May upload video itong umaabot ng 206, at dito sa kanyang subscribers naman na umaabot ng 653,000, at sa kanyang video views naman na umaabot ng 69,549,155, at sa kanyang country naman Philippines, at ang kanyang channel type, People. Nag-umpisa itong mag-vlog noong September 8, 2021. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may nakuha itong 15,000, at bumababa ito ng 11.8%, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views, may nakuha itong 2.708 million, at tumataas ito ng 0.0%, at dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, sa weekly average na tayo. Dito sa lowest estimated revenue, may nakuha itong $23 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 1,334 pesos.
At dito naman sa kanyang daily estimated revenue sa highs, may nakuha itong $361 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 20,938 pesos. At dito naman sa kanyang weekly average estimated revenue. Sa lowest may nakuha itong $158 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 9,164 pesos. At dito naman sa kanyang weekly estimated revenue sa highs, may nakuha itong $2,500 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 145,000, wow! Ang laki ng kanyang weekly estimated revenue. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue ni Sir Jayson Tesorero, sa kanyang lowest estimated revenue. May nakuha itong $677 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 39,266 pesos. At dito na tayo sa kanyang highest estimated revenue. May nakuha itong $10,800 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 626,400 pesos. Wow! Ang laki na pala ng sahod sa YouTube ni Sir Jayson Tesorero. Congratulations po sa kanyang channel, at kung nagustuhan mo ang ating video, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel. Maraming salamat po sa inyong lahat, at hanggang sa susunod pa nating mga video, God bless po.
Yung pinanggalingan natin guys kanina, doon lang din yung school nila, malapit lang din.